Guys, ten P M, ah, binuksan ko na itong mga ano. May kinuha kasi ako dito, ah, yung mga buy bawang, tsaka tawag dito, buy bawang, tsaka yung Eden cheese. Ayan, yun yung kinuha ko. Eden cheese. Ayan, meron pa dyan na ayusin. Tatlong box. Ah, pero bukas ko na ito ayusin. Gagawa ako ng yelo mga kasari. Ayan, ngayon ay ngayon ay March sixteen mga kasari. Bukas ko na itutuloy ito. Bukas ng umaga. Ayan, bukas ng umaga ko na ayusin. Ay, hindi ito ang resibo ko. Wait lang. Ayan, hindi ko makita yung resibo. Bukas na lang. Tatanungin ko yung asawa ko kasi siya ay tulog na. Saan kaya nilagay yung resibo? Hello mga kasari. Ayan, good morning. Ayan, itutuloy ko na yung hindi ko na ano nagawa kagabi. <laughs> Ayan, talagang hindi ko siya nagawa. Ayan. Mm, anong oras na? eight forty. eight forty na mga kasari, tanghali na. Ayan, at mm, ako'y ano, madaming gagawin <laughs> ngayon. Ayan, ngayon ay linggo. Kamusta sa inyo mga kasari? Um, ngayon ay March seventeen na. Ayan, mag ano na tayo. Magtrabaho na tayo nang matapos tayo ng maaga. Ayan, wala na naman akong itlog. Nabili na yung isang, isang tray kahapon. Ayan, kaya wala na naman tayong itlog. Bibili na naman tayo mamaya. Ayan. Bili ako ng ano kahapon, oh. Hindi ko pa nakakain. Kay Mito. fifty-seven ito, dalawang piraso. Ayan. Gusto ko talaga yung ganyang kulay, parang matamis. Ayan. Ito yung ano, bawas-bawas na ito. Ayan. Bawas-bawas na yan. At ito is ang ating resibo. Kahapon pa ito mga kasari. Ah, March, ano, March sixteen. Ayan. Ayan yung mga binili ko mga kasari kahapon. Ayan, meron na naman tayong points na two hundred twelve na yung points natin. Ayan, ayan. Um, ayan, pinag-ano ko na kasi tinanggal ko dito yung mga sabon. Yung sabon na ito, ayan, pinagtatanggal ko na. Ayan, napuno na naman yung cellphone ko. Lagi na lang. Ayan, teka.
Mga chichirya. Ang ano natin, kalbo-kalbo na. Oh. Wala na tayong mga chichirya. Kalbo-kalbo. Ayan. Kaya, asikasuhin na natin ito. Ayan, mga pansit canton. Ayan, tubig. Mga tubig, coke, kape. Ayan, kape ulit. At saka gatas. Pinagpatong-patungan na ng tubig yung gatas. Kagaling. Ayan, gatas ulit. Pineapple. Milo. Ayan lang. Ayan, natapos din ako mga kasari. one thirty p m na. Ayan. Ayan yung mga chichirya. Mga chichirya natin. Yan lang. Wala na yun sa taas. Binaba ko na kanina. Ayan yung nakalagay doon. Hindi kasi ako nakapamili talaga ng mga chichirya ngayon. Ayan, yung mga biscuit. Ayan. Yung mga kape natin. Yung mga kape. Kape, kape. Natapos din ako. Ayan. Wala na akong kobrang green. Ayan kasi yung cobra ko doon nakalagay eh. Doon ko nilalagay yung cobra. Mabilis sa akin ngayon yung ano, mga cobra na yan. Cobra na green. Ayan. Ang nilagay ko naman dito is ito. Ayan, may naghahanap kasi ng shrimp. Ayan, bumili ako ng shrimp kasi ang expired naman niya ano pa sa twenty twenty-five pa. Ayan, twenty twenty-five pa kaya okay lang yan. Bihira kasi yung shrimp na ano. Bihira lang yung naghahanap. Kaya ayan, dinisplay ko na dyan. Yan, itlog natin bago. Bagong bili. May sibuyas.
Yung mga paminta. Ayan yung ating mga juice. Yung mga sabon na panlaba. Nandun sa likod yung mga shampoo. Ayan. Ayan, kamusta kayo mga kasari? Hapon na. Anong mabili sa lugar nyo ngayon? Ayan, anong mabili? Anong mabili sa inyong tindahan ngayong ano, ngayong mainit ang panahon? <laughs> Ang init. Grabe, nagpalit na naman ako ng damit kasi sa, doon yung, yung suot kong puti, ano, puti siya pero ano, init na init ako. Sobrang init talaga ngayon. Sobrang init, mga kasari. Anong mabili sa inyo ngayon? Sa ibang lugar, ano eh, di ba dapat ngayon mabili mga ice candy, ganyan, mga ice candy. Yelo, ayan. Dito sa akin, ano, mabili naman sa akin dito yelo ngayon. Mabili ang, ano, ang yelo. Ayan. Ayan, update, update lang tayo mga kasari. Super init. Super init ang ating panahon ngayon. Parang ano, mainit. Parang ang sarap matulog. <laughs> Matulog. Sarap matulog. Tanghali na nga ako nagbukas kanina eh. Anong oras na yun? Alas siyete ya. Ay, ano, mag-eight. Mag-eight na siya kasi seven thirty na ako bumangon. Linggo naman. Kaya lang minsan syempre sayang din yung mga bumibili ng kape. Ayan, kaya wala. Ayan. Uh, tuloy-tuloy lang tayo. Go, go lang tayo mga kasari. Ano hanap mo? Nandiyan sa ano? Diyan sa nilalagyan ko. Oo. Ayan. Init talaga. Yung mga pusa, oh. May mga kwintas na sila ngayon. Talaga, lahat sila yan may kwintas eh. Ah, eleven na pusa sila. Kwintas sila kasi sa palengke, yung bili ko nito fifty pesos ang isa eh. Eh, sa Shopee, ano lang pala, mura lang. Kaya bumili na ako ng ano, eleven. <laughs> Brown! Brown. Ba brown. Ayan.
Ayan mga kasari. Init talaga. Ang init. Kagabi, ano eh, parang pakiramdam ko uhaw na uhaw ako. <laughs> Naramdaman talaga yung parang kang uhaw na uhaw. Sobrang init kasi. Ayan. Yung yelo ko, ito na lang. Ayan, tignan natin. Ayan. Yung ating yelo is, ayan na lang. Itong ganitong yelo ko is four pesos. four pesos, tsaka three pesos. Ayan, maganda ito dito pagka ano, nagyeyelo yung mga soft drinks dito. Ayan na yung Coke. Yung mismo nagyeyelo yan. Diyan kasi wala nga tong ano dito eh. Tinanggal ko. Ayan, yung mga tubig na iba nilagay ko na dito. Kasi baka may bumili ng tubig. Wala pang bawas yung cake. Hindi namin nabawasan yan kaha, kagabi. Ayan, birthday kasi ng anak ko. Ayan. Ayan. Tapos, baba dyan, baba, baba, baba. Mabili ba kanina? Check lang natin kung mabili kanina. Madami pang nuggets. Ayan. Ah, ito, baloney. Itong baloney na ito sa palengke niya binibili, eh, bukod pa yung nagde-deliver sa amin. Pagka may araw lang kasi yun. Ayan, ito na lang yung natira. Ayan, yan na lang natira sa ating mga produkto. Ayan, longga dog. Ayan, ito mga chips. Ayan, may tosino, dalawang box na tosino. Kasi kaha, pagka Saturday kumukuha siya ng maraming tosino kasi nga pag ngayong linggo is sarado. Pag, pag linggo, Pampangang tosino. Ayan. Ayan, mga yelo na ginawa ko kagabi.
Ayan. Ito na lang natira kasi may bumili kanina. Binigay ko na yung lagayan. Ah, ang available namin na tingi is jumbo lang kasi pagka regular is hindi masyado, kaya hindi na kami nagbubukas ng regular na hotdog. Ayan. Yung mga skinless. Siomai. Kanina lang to. Siomai. Tsaka, ayan. Hindi siya nakabili ng mga squid balls na ano. Wala na naman squid balls. Madaling araw. Pagka hindi siya nakabili is madaling araw siya bibili kasi ah, nasaraduhan na daw siya ng binibili. Kasi paano pumunta kanina mag alas onse na eh, pagka pagkalinggo pala is maaga nagsasarado yung kinukuha na niya, kinukuha na niya. Kaya ito, wala pa tong bayad, binigyan na lang muna sa kanya sa bodega kinuha kasi sarado na yung store.